Mga Phil-Am gymnast mo din ang first time nga nay nag-represent sa Philippines para sa female, babae, mga Filipina nga gymnast kay di ba sagad si Yulo man to.
Yulo sa mga
So karon kini Pinay sila Emma Malabuyo, Levi Jong Revivar and Aleah Finnegan.
Di?
However, wala sila kasulod sa qualifying rounds, but very proud ang Philippines kay for the first time, imagine, tuig 1964 wala gyud tay Filipina gymnast sa Olympics.
Uy, nataga.
So kini ang first time after 60 years.
Ni-qualify.
So, di ba? Gidugay na gyud ay ito.
Kuyaw sad.
Samtang dinita sa atong ano no, boxing kay si Ira Villegas nakadaog siya kontra sa iyang laban sa Morocco kay Yasmin Moutaki. Sunod nga laban ni ini karong Biyernes from Algeria nga si Romaisa Boualam. Okay.
Ayan. So, may chances pa, no, nga makasulod siya sa finals.
Yes, may chances pa nga makasulod sa final. Kini sa Philippine rower nato, si Giovanni Delgaco nakasulod siya sa qualifying round for quarterfinal. Samtang Sayo na human ang laban ni Filipina fencer Sam Catantan human kini nga wala nakasulod for the next qualifying round.
Salamat kay nakasulod.
Nga kalaban niya si Ariana Erigo kontra Italy.
Pilde.
Sa unsa ganito?
Women's foil individual kanang fencing.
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 Yes, kana siya. So, mao na mga kasama no ang pipila ka mga achievements so far sa ato nga Team Pilipinas, pero daghan pa nga mga laban atong atangan kay of course isa na diha ang pinakagiatangan gyud si Nesty Petecio.
Yes, so Dabawan niya gud.
Boxing.
Oh, taga Davsur na Radyo Mandong.
So, ugmang adlaw iyang laban.
Yes, day. Santa Cruz.
Actually, lahi man ato ang time sa ano, sa Paris.
Uy, ugma.
So, maybe ugma ang laban sa Paris but sa to Wednesday kadlawon ana siya. So depende pa na no. And of course si Eumir Marcial, pipila si Carlo Paalam.
Mindanawan. Oh, kana.
Na. O si Carlos Yulo, which is adlaw ano po na sila Wednesday ang ilahang laban. So mao na mga kasama no, ubay-ubay gyud ang ano, but very proud kaayo ang mga Team Pilipinas ilabi na nga basta-basta kay padayon gyud ang ilang.
Yes, sana pa sila win or lose.
Yes. kana gyud.
Oh, ina. Uy, si Kuan, kato imo ang crush gani si EJ Obiena sa men's pole vault.
Kinsa man? Oh, Asa yang status ron dai?
<laughs> Dula niya sa August 3.
Oh, wala pa, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Qualification round pa siya.
Wow.
Oo.
Magampo ta.
Yes, naunta makamedal na pud ta kay sa latest update karon sa medal tally, Radyo Mandong, Radyo Man Abi, mga kasama, as of 7 a.m.
Makamedal ta. Australia.
July 29, nanguna ang Japan oy.
Japan na po.
Oh.
Japan.
Oh. Nasa sila 7 na ka-medals. Gisundan sa Australia nga dunay 6. Ang USA ikatulo kay although na sila 12, pero manggod ang ilahag gibasihan dai dinhi, Radyo Mandong, Radyo Man Abi, katong gold medals.
Dai.
Ang Japan ug Australia dunay tag-upat. Ang USA dunay tulo. So nasa sila sa rank 3 karon. Mao to siya ang rank 3. Ang Pilipinas, wa pay medal bisan bronze, silver or gold.
Ang Pilipinas, wa pa.
Ah, okay.
Oo, pero atong iampo nga unta makuha sa mga athletes labi na modula karon si manahuna, mga kasama, ang medalya.
Iampo na
Di ba? Kay numduman 2021, Gilusad ang Olympics sa Japan.
Japan.
Oo, di nakuha ni Hidilyn Diaz ang gold medal.
Weightlifter nanto dai.
Ay, basta-basta.
Pero murag na disqualify man siya Man siya na disqualify man siya karon.
Wa siya nakasulod karon eh. Daghan pa tog mga medalist, silver medalist o mga boxers na to. Oh, and let's pray, mga kasama, nga unta napay makakuha og mga gold medals sa Olympics dito sa Paris.